Po tayo ng hapunan. Ito po kanin, dinengdeng, maalat, tsaka dilis. Ayan po. Yan po ang aking hapunan sa gabing ito. Sarap po ah. Talagang sarap. Sarap na sarap. Mm. Sarap po ah. Tapos yung natakpan na yon, ano yan, yung maalat. Ito naman yung ano, yung dilis. Ayan yung tubig kong iinumin naman yan. Sarap po ah. Masustansya ito. Mm. Yung kamatis, ano, yung kamatis Tagalog.
Alcaraz na Antonio sa laot ng sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, kung saan ginanap ang ikalawang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika.
Mm. Mm. <laughs> Mm-hmm.
Pero hindi nagpadaig ang China. Dalawang Chinese warship ang naglayag at nag-obserba. Habang nakalinya at nagpapatrolya ang tatlong barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, dalawang barkong pandigma ng China ang naglayag sa di kalayuan. Nangyari ito habang naka-formation ang mga barko ng Pilipinas para salubungin ang mga barko ng Amerika para sa ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea.
Ito yung ano, dilis. Sarap ng dilis, hindi gaanong may, ma, ano, maalat.
Nag-radio challenge ang B R P Ramon Alcaraz.
Ito kamatis Tagalog. Yung ano ito, makatas na kamatis.
Walang sagot mula sa Chinese warship. Halos buong araw naman hindi gumigalaw sa pag-shadow ang Chinese warship one seven four at nine seven zero sa B R P Ramon Alcaraz, Gregorio del Pilar at Davao del Sur ng Philippine Navy. Pero hindi ito nakaapekto sa plano at nagpatuloy pa rin ang dalawang Maritime Cooperative Activity o Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika.
Itlog na maalat na may kamatis.
Nagsagawa ng communication check.
Natakpan lang yun, no? Ayan.
Nagkaroon din ng iba't ibang formation and maneuver exercise para hasain ang interoperability ng dalawang pwersang pandagat.
Ayan, no? Tinakpan ko po kasi ano eh. Ma, ano, ma, malamok ngayon. Mainit. Ayan.
Dapat sana ay uh, tatlong araw
Dilis. Hmm? Masarap papakin yung dilis. Hmm? Mamaya ka na umakyat ah. Hmm. Ito yung dinengdeng oh. Kalabasa, ampalaya at saka ano, sitaw.
Bagong bukas ay. Bagong bukas ba to?
Oo, bagong bukas na, binuksan ni Kuya. Hmm, maalat. Yung apo ko, kakakain lang, magmemeryenda na ng tinapay na may ano. Ano yung palaman man diyo?
Nutella.
Nutella.
Nutella?
Nutella pala. Hmm. Ako matatapos na din, oh. Mm. Pinaghalo-halo together ko na. <laughs>
Dun sa Iloilo, yung ulam ko dun, ano?
Um,
Hmm, may paksiw mga isda.
dinengdeng ang aking ulam, maalat, saka dilis. Pinaghalo-halo together ko na. Yung dinengdeng ko walang ano, walang walang ano, walang sahog. Ano lang, nilagyan lang ng kamatis, sibuyas, saka bagoong. Ayan na lang ang ano, mm, hinalo ko yung maalat, saka yung dilis. O, yun na yung sahog. Sarap.
Alam niyo yung laswa na?
Yan.
Laswa.
Anong laswa?
Pagkain.
Ay, doon sa Iloilo?
Oo.
Mm.
Nakakain na ako. Yung ganun.
Ayan, sarap na ho. Naubos ko na. Mm. Mm. Hindi ko malilimutan yung ano, yung ulam ng probinsya. Sarap. Mm. Mm. Salamat, salamat po. See you my next video. Please subscribe. Please subscribe, right. Happy New Year po sa inyong lahat. Ingat-ingat po na tayo lahat. Lalo na po yung mga papasok na sa eskwela, mga estudyante, sa mga nagtatrabaho. Ingat po kayo sa pag-uwi. Bye-bye. See you my next video.